Isang minuto lang. Wala. Isang minute. Okay, yan. Magandang hapon mga kamukil ah. So vlog tayo bago tayo uuwi. Papansin nyo nagta-tiles na tayo mga kamukil dito sa ating uh, maliit na project na kung saan pader tapos pinapagawan din ng C R. So mula dito kanina mga kamukil, umpisa akong nag-tiles. Ah, uh, ten twenty siguro yun hanggang maghapon na, no? Uh, ten twenty. Tapos natapos ko dyan lunch time. Uh, pagkatapos lunch time, tinudo ko doon, no? Pinagpatuloy ko. So sa buong isang araw, ito yung natapos ko mga kamukil. Hmm. Ako mismo yung nagta-tiles nito. Bali dalawang tao lang kami ngayon nag-duty, no? Kasi kung yung kasama namin, uh, umuwi sa kanila kasi huluik na mga kamukil, no? So ngayon, uh, ang, sa, ang papabot kong video sa inyo mga kamukil, itong ukol po sa bikat. Uh, pag-layout nito, marami na akong video kung paano mag-layout nitong tiles, no? Kung napapansin nyo rin yung aking estilo, uh, pag nagta-tiles ako, uunahin ko talaga sa pinaka ilalim. Yung iba kasi mga kamukil dito sa pangalawa, no? Dito, dito sa pangalawang uh, layer, mag-uumpisa sa pagta-tiles bago sa pinakahuli, no? Uh, yung ganun kasi mga kamukil, okay din yun. Gumagamit din ako ng ganung mga diskarte, kaso lang uh, kinukumpir ko siya mga kamukil, mas matagal kasi yun. Kasi maglalagay pa tayo ng guide, no, sa pinaka taas niya para patungan ng ating tiles. Maliban dito sa ginagawa ko ngayon mga kamukil, ang gagawin mo lang dito, uh, pag nalibil mo na yung taas, pinakataas niya. So dahil one fifty to, sukat ka na lang pababa one twenty. Yung one twenty na yon, bawat corner po, sinusukatan ko po yan ng one twenty pababa. Ganon din dito sa kabila, one twenty. So yun yung pinaka level ng tiles natin sa flooring. So dapat masusunod talaga yung pinakatansi natin. Pag nasusunod natin yung pinakatansi, ang mangyayari doon, talagang sumobra yung iba niya, yung iba kumulang, no? Dahil hindi perfecto yung ating flooring. Pero kapag ka ganitong diskarte, yung gagawin nyo, dapat pa lang, pag flooring nyo pa lang, uh, mapapatag nyo na talaga yung flooring para hindi kayo mahirapan magpantay ng mga tiles dito sa ating pinakababa. Kung uh, ganitong diskarte, mauuna talaga kayo sa pinaka bottom, no? Na magta-tiles dito sa pinaka flooring talaga. Kasi yung iba talaga makikita natin dito sa pangalawang layer nagta-tiles. Yan, papunta dito. Yun yung unang lang diskarte. Pagkatapos, sagad na sa taas, babalikan nila ngayon yung baba. O, mahirap po yung ganon. Ito mga kamukil, pag nalibil mo na lahat, nakuha mo na yung, nalagyan mo na lahat ng tansi, dapat lahat ng unang lagay mo na tiles, masusunod talaga yung tansi. Mangyayari doon, magkakating ka sa pinaka-flooring. Kailangan masunod mo yung tansi. Pag nasunod mo na yung tansi mga kamukil, madali na lang po, no? Wala na tayong kakailangan ng sirain, no? Tanggalin yung ating ginagawang pamatungan dahil dyan tayo nag-uuna sa second layer. Wala nang ganun. Pag matapos, pagka sagad hanggang taas, tapos talaga siya, wala na tayong sisirain, no? Dahil sa pinaka-flooring tayo nag-uuna. And then, pinaka maganda, madali siyang uh, i-install kapag uh, na-align mo na lahat yung pinakaunang tiles na latag mo dyan sa flooring. Nasunod mo na. So, napapansin nyo yung ating mga bikat mga kamukil. Tuwid na tuwid yan sa pamamagitan ng tansi. Tapos, ating gamit na spacer ito, yung panali ng tiles natin. Yan po yung ating ginamit na spacer. So, sa pagli-layout, uh, kailangan naka-eskwalado to. Ito mga kamukil, dito ako kumuha ng layout kanina ng eskwala. Ito kung may tansi, oh. Ito yung lagay ng tiles dito. Papunta siya dun. Yan, papunta dun. Yung latag ng tiles natin. Ang mangyayari dito mga kamukil, uh, hindi sa lahat ng panahon, lahat ng tiles na i-install natin magkatugma yung bikat. Magdidepende yan sa tiles mga kamukil, sa size ng tiles. Kapag square po yung ginagamit natin na tiles, lahat ng bikat niyan magkakatugma. Pero kapag rectangular yung gamit natin na tiles mga kamukil, may dalawang side talaga dyan na hindi siya magkakatugma, no? Kailangan ka maglatag muna ng bagong uh, dalawang tiles para magkatugma yung bikat. Ibig sabihin, may isang tiles dito. Tulad nito mga kamukil, thirty by sixty. So yung mga dalawang side nito mga kamukil, hindi talaga magkakatugma yung bikat, no? O kailangan maglatag ka muna ng dalawang tiles para matugma yung isang bikat nito. Tulad nito, dahil sixty itong pintuan natin, dalawang tiles to dito. Ito mga kamukil yung eskwala niya. So pag nagtatiles na ako sa flooring, lalagyan ko to ng tansi. Ang tama nito mga kamukil dito, itong bikat na to. Mula dito, dahil thirty by sixty yung ating tiles, nandito lang yung thirty yung isa. So pag naglalatag ka ng isang thirty, dito na siya, tatama siya sa pangalawang bikat. Ibig sabihin, Ah, uh, dyan sa pinakagitna, may bikat dito sa flooring, pagdating sa wall, wala, no? So, ang pagsusunod ng bikat mga kamukil, o pagtutugma-tugma ng mga bikat, magdidepende yan sa size ng tiles na ating gagamitin. Kapag kwadrado yung tiles na ating gagamitin, forty by forty, sixty by sixty, ayan, magkakatugma lahat ng mga bikat niyan. Pero kapag ka ganito, thirty by sixty, sixty by one twenty, ayan, uh, may dalawang side talaga dyan mga kamukil na hindi tutugma yung isang bikat dahil sa size ng ating tiles. O ganun po yun mga kamukil ha. Ang kagandahan nandito kapag ganitong mga klaseng mga tiles, malinis yan tingnan. Mahaba yung ano niya, tapos hindi siya masyadong mataas, hindi siya masyadong malapad. Maganda siyang tingnan. Dati kasi sa mga C R nung una pang panahon, yung maliit talaga na tiles, and then dumating yung forty by forty. So hanggang naging staggered tayo sa forty by forty na tiles. Yun lagi yung gina-, ginagamit. Tapos dumating na naman itong thirty by sixty at latest na mga design na. So ito na yung madalas na ginagamit. Kung titingnan nyo, maaliwalas naman, oh. Ang C R nyo na maliit, kapag ginagamitan ng ganitong klaseng tiles, malaki siyang tingnan. Maliwalas siyang tingnan. Ba, dahil walang masyadong bikat mga kamukil nakikita natin. Ayan, oh. Kung forty by forty to, ang ginagamit dito, o mas maliit pa sa forty by forty ang ginagamit, napakaruming tingnan dahil sa daming bikat na makikita natin. Yan po yung sekreto mga kamukil, ha. Kapag nagta-tiles tayo o nag-a-apply tayo ng tiles sa lahat ng mga magpapatiles ng bahay, ah, uh, mas malaki yung tiles na gagamitin, na, gagamitin natin, mas maganda yung resulta. Kasi <coughs> walang masyadong bikat tayong makikita. Okay? Kaya square yung tiles natin gagamitin, uulitin ko. Lahat ng bikat niyan magkakatugma, no? So, kapag ka hindi magkatugma na square yung tiles na ginagamit, nasa tile setter yung problema. Pero kapag ka hindi magkatugma yung bikat mga kamukil, titingnan nyo kaagad yung size ng tiles. Kapag ka rectangular yung size niya, yun, uh, may reason yung tile setter kung bakit yung isang bikat hindi nagtutugma, no? Yan lang mga kamukil, ha, yung mapapaabot ko sa inyo sa pagta-tiles. So, yung gamit ko dito mga kamukil, purong tile adhesive to, ah. Walang halo. Wala akong ginagamit na kung ano-ano. Uh, uulitin ko sa inyo, yung tile adhesive, nakakimis na yan. Na pan-tiles talaga. Kapag hinahalo-haluan nyo pa yan ng kung ano-ano mga kamukil, mahihirapan kayo niyan, no? Sinisira nyo na yung kimis ng manufacturer. Sinisira nyo na. So kapag ka nag-tile adhesive, tile adhesive lang lahat. Tulad nito sa wall, dahil manipis lang yung banat ko dito, tile adhesive lahat yung in-apply ko. Pero dito sa flooring mga kamukil, kakaroon tayo ng elevation dito. So gagamit ako nito ng uh, buhangin saka semento. So yung gagamitin ko to, purong buhangin lang saka semento. Hindi na ako apply ng tile adhesive. Uh, yung makalumang pamamaraan yung gagamitin ko dito pagka flooring, no? Maliban lang dito sa siding dahil manipis siya, in-apply ko siya ng tile adhesive para mas matibay siya. Ayun lang yung sikreto. Marami tayong ina-apply, marami tayong ginagamit. Yun yung po yung reason kung bakit kakapak yung ating tiles. Kasi yung kimis ng isang manufacturer, sinisira na natin. Diba? Bago po ipapalabas yung isang produkto mga kamukil, tinitis muna yan. Hindi yan ibabag, hindi yan ilalagay sa lalagyan mga kamukil hanggat hindi na perfect yung kimis niyan. Yan. Yan po yung uh, tandaan natin sa bawat produkto. So, ano man yung mga eksperimentong gagawin natin, ipinagbabawal po yan sa planta dahil sa planta pa lang yung produktong ginagamit natin, perpektong perpekto na po yan. O, yan lang, maraming salamat. And once again, Mongkil on the vlog. Pag-share mga kamukil, thank you.